Pa po yung ating mga naunang umanak dun sa ating mga. Isang masayang araw po. Ito ang ating original area ng second breeding pen. Hindi pa rin po namin sila napagsasama. Maghihiwalay pa po yung ating mga naunang umanak dun sa ating mga huling umanak na dumalaga. Yan po. Marami na ang buntis. Inaasahan ko po ay halos buntis na ang mga ito uli. At tatlo na nga po yung nakaanak. Yan po. Siyam yung naianak at siyam din po ang nabuhay nung inahing nangangagat ng biik. Yung pong maliliit na yan ay kanyang puro mga anak yan. Ito po yung ating huling umanak naman. Te, binabantayan mo yan, makikitita ka na naman. Ha? Pero huwag ka nang kakain ng biik, ha? Ha, Miss Puti? Puti-puti. Ayan po ang kanyang mga biik. one, two, three, four. four din po. So, walo po talaga yung biik ng inahin na to. Ang pagkakatanda ko po dito ay siyam ang kanyang inianak, pero patay pong lumabas ang isa. Yan po, may dalawang medyo maliit. Yun po. Pero bilog na bilog naman po sila. Kahit na mas maliit sila ng kaunti dito sa kanilang mga kapatid. So, yan po. Doon naman po sa ating expansion area, uh, may itinira pa po kaming ilang biik doon, yung mga medyo maliliit, kahit na may edad na, hindi pa po namin inawat. Lalagyan ko po ng tanda ang mga yon bago natin awatin para alam po namin na sila ang mga maliliit. So for lechon purpose lang po yon. Hindi po sila mapipili for breeding uh, sa selection ng ating mga breeders. Kasi po importante na maganda ang maging pundasyon ng ating mga aalagaang pang-breeding. Yun po, humiwalay yung isa para po maganda ang ating maging production system. Kaya yan po, maliliksi naman sila.
At uh, yan, nasaid na po nila yung starter feeds na ibinigay. Ito po ay purong starter pang aming ibinibigay. Wala pa pong halong sapal. Yung dito sa kabila po ay halo ng starter at sapal ang pagkain tulad po nung naipakikita namin noon. Ito po si Mister Rocco. Dito po siya sa ating expansion area. Gawa po ng may mga hindi pa nakakastahan sa areang ito. Um, pero hindi po magtatagal. Ang mga baboy natin dito ay itatawid po muna namin lahat sa areang ito. Para nga po yung painuman ay gagawa na tayo ng ganyan pong style na painuman para po sa mga inahin, at mas mababa po dyan yung isang gagawin natin para po sa mga biik. Yung pong para sa mga biik ay mas masinsin po o nakasiksik ang kan mga bakal. Yung sa inahin po, okay na yung gantong size na halos isang hollow blocks ang nagiging pagitan. Yun pong sa biik, titignan ko po kung kada dalawang hollow blocks lang ang aming lalagyan. Ay dalawang butas po ng hollow blocks ay maglalagay ng bakal para po hindi sila sumiksik sa loob. So yan po ang ating update dito sa second breeding pen. At um, mag-uumpisa na rin pong mag-anakan pa yung mga kasamahan nito. Kaya next year, marami na po uli ang ating maipakikitang mga biik na nagtatakbuhan dito po sa second breeding pen. At doon naman po sa Sampaloc pen ay mag-aawat na taman tayo ng mga biik by the time na pumasok po next year. January, February po ang awatan ng biik doon. Ito naman po ang ating consolidated pen. Magkakahalo pa ang size ng ating mga biik dito. Ayan po ang ating bulugan. Si Mario, malakas na pong kakain. Back to normal na po talaga siya. So, yung pong umanak dito ay tumawid. Nandito po sa kabila, mas malilim. Yan po, kasama niya nang naglalakad ang kanyang mga biik. Humiwalay po yung isa. Ito po. Anim. Yun po yung pampito. So, walo po lahat. Kasama yung tumakbo.
Silip pa po tayo dun sa mga ibang umanak na. Ah, dito lang po, may mga for culling na talaga tayo. May umanak po dito na lilima lang ang anak. Ah, nadaganan niya pa yung iba, dadalawa na po ang buhay. So hindi naman po tayo pwede na sa ganong sistema ng pag-aalaga na hayaan pa natin yung ganong performance lang. Kaya po yung inahin na yon ay candidate na for culling. Kaya maglilinis na po kami ng freezer para ma-defrost at maluwag po pag nilagyan natin ng ating bagong katay. Yan po, ang hirap lang sa free range kuminsan. May ganyan po na mga biik naiiwanan po ng sa paglaki, gawa po ng takbuhan ng takbuhan, napapahiwalay sa mama, hindi po nakakadede ng maigi. Pa tuturuan ko po ito na uminom sa yun pong maliit naming pinggan na sasangkapan natin ng milk replacer para po makahabol-habol siya ng laki. Effective naman po yung milk replacer na ginagamit natin. Gawa po ng Chexers yung produkto. Piglet milk po yata ang kanyang pinaka brand name. So ito po ang ating mga alaga dito sa consolidated pen. Sari-sari po ang size ng ating mga biik. At may nag-aanakan na. Silipin din po natin uli yung mga alaga sa third breeding pen o sa sampalok po. At meron daw pong bagong anak uli ron. So yun po ang mga magsusunod-sunod na umanak niyan. Pero may aanak po doon na hanggang Pebrero, gawa ng may mga rehit nga po. Kaya ipinabalik ko po si third don itong mid-November kasi po may nakita tayong mga naglalandi. Actually, isa lang po yung nakita ko naglalandi. Pero yung isa po, duda rin ako na baka matsura dahil ang bilog po ng kanyang katawan. Shh, bawal mag-away, he?
So yan po uli si Mario. Back to normal na po sa kain at sa kanyang galawan na kakakasta na po. At nung pagkabalik na pagkabalik nga daw po, dalawa kagad ang kanyang nakastahan. Ito naman po ang ating mga alaga dito sa third breeding pen o sampalok. Yan po, two, four, six, eight. Anak po ng ating Q B, siyam po yan. Nang ipanganak, patay po kagad yung isa nung lumabas. Yan po sila. Halos magkakasinlaki po. Wala pong lumilitaw na maliit sa kanila. Mga anak na po ni Third ang mga ito. At may Pampanga native po tayo na umanak din. Ito po ang pinakahuling umanak. Yan po, anim ang kanyang biik. Yun po yung isa na pawalay. So yan po. Dito po ito sa ating Sampaloc area. Apat na po ang anak sa sampo. At ayan po ang proud papa, si Mister Third, na hindi nga lang po successful yung naging mount niya kay Kay. Third? Eh? Pero hindi ko na po siya muna aalisin dito gawa ng ito pong mga umanak. Sa history po natin sa farm ay one month lang ay nagpapakasta na uli. So, yan po ang ating mga alaga dito sa Sampaloc area. Apat po ang Q B Cross Berkshire sa mga ito. At ang anim po ay Pampanga Native. Tatlo po ang Mulefoot na alaga natin dito. Yung dalawa po ay Q B Cross Berk at yung isa naman po ay Pampanga Native. Dito po ipinanganak sa kulungan na ito yon dahil si Mulefoot po noon na barako natin ay dito ang pwesto. So aayusin na po namin ito. Kakalasin na namin itong harang. Ililipat na natin itong mga kambing. At ito pong ginamit nating gulayan na siya naman po nating dating palakihan ay unti-unti na naming inaalisan ng mga nakatanim at mga sukal. At ito po ang magiging galaan ng ating mga biik na Iaawatin po galing dito sa ating uh, third breeding pen. So ito pong area ito, maluwag po ito. Maluwag pa po yan sa likod ng mga sitaw na nakatayo pang yan. Dito po natin ipawawalan ang ating mga biik come January. At ito naman po buong area ito ay gagamitin na natin uli. Dati po ay twenty ang inahin natin dito at may isa nga po tayong bulugan, si Mulefoot. Dito po may isa kaming inihiwalay. Nakagat po ng inahin ito dun sa second breeding pen, kaya disabled po siya. Hindi niya po nagagamit yung kanyang dalawang hind legs. Yan po, ganyan lang siya maglakad. Kaladkad po yung likod. Nakakaawa naman patayin lang nun, kaya pinakakain po namin dito, nakahiwalay, para po makabawi siya. Pag nakilaki-laki po, tsaka na lang namin kakarnihin. So yan po ang mga alaga natin dito sa Sampaloc Pen. At yan nga po, dumadagdag na ang ating mga breeder, pero marami na rin po tayong aalisin sa ating mga matatandang breeder na hindi na po nagpe-perform. So hanggang dito na lang po muna. Marami pong salamat sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe. Ito po ang ating pinakahuling umanak dito sa four A Animal Farm. Anim po ang kanyang biik. Pampanga native po yan. Sarili po nating develop, uh, produce na inahin at bulugan ang ating ginamit. Si third po ang kanyang naging bulugan. Ayan po si Mister Third.